Sige, Ten.
Mama.
Love mo ako. Ay, sarap naman. Tayo. Ah, good boy ngayon. Ah, good mood ka. Good. Okay. Let's go!
Run.
Babay ka na.
Kaya ako ah.
10.
Duda.
10, good boy ka.
Normal.
I have something for you. Bro. Uy.
Hey,
Isba. Isba. Hindi kayo nag-cry? Ano ginawa mo dun?
Ay,
Hindi ka iyak? Tapos?
Ay, bego eh.
Ah, hindi ka nag-play ng Lego. Okay tayo. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye, daday.